So, hi guys! Good evening! So, meron na naman kaming natanggap na libre sa Makati. <laughs> So, another banana chips. Masarap pa naman yung banana chips nila. Tapos, may bigas. Ayan. Konti lang siya. Pero, ano kasi to, fortified. May iron. Ayan. Fortified siya na bigas. Iron fortified rice kernel. And then, itong tinapay. So, ibibigay ko na lang to sa kapitbahay kasi hindi na namin makakain. Sasawa na kami. Lagi kasing merong ganito. Sana no, ganun din sa probinsya. Kasi pag wala pa naman, parang gustong-gusto mo kumain. Ayan, tapos, so ito na yun na finished product ko na yung ginawa ko kanina. So, nagamit na siya ni Kuya. Ayan.
Sino si Kuya?
Yung Kuya Lance, ikaw! So, ito pa lang yung nagamit niya. Isa pa lang. Kawawa naman yung sulat. Reading and literacy. Yan pala yung nagagamit niya. So, ito si Lara. Hi, Dee! So, pinakailaman niya yung laman ng bag ni Kuya. Oh, ibalik mo yan. Balik mo. No, no na. Ay! Ay! Nauntog pala siya kanina. Nakalimutan ko kasi hindi pa pala marunong yung anak ko. Tapos, biglang nilapag ko siya. Tapos, hindi kasi siya nakahawak. Hawak-hawak niya yung balloon. Kaya, ay, nauntog kawawa talaga. Pero, nilagyan ko naman siya ng yelo. So, pagka nauntog yung baby niyo, or kahit tayo, malaking tulong yung yelo para hindi siya mamaga. Iimpis agad yung ano, yung bukol. Malaking tulong. Hindi naman siya nagkabukol. Ayun. Wala naman, buti na lang.
Bakit pinagaling yan ni Lord?
Opo, pinagaling ni Lord. So, si Kuya. Hi, Kuya.
Uy, nakahubad ako.
Uy, bakit ka nakahubad? <laughs> Tumakbo, nakahubad kasi siya. Magdamit ka na. Ang hilig-hilig mo maghubad.
Ayoko pa. Ayoko.
So, ayan si Lara. Mahilig yan magsulat si Lara. So, kailangan lang bantayan. <laughs> Huwag yung notebook ni Kuya, nak! Ito, oh. Ito, sulatan mo, oh, papel. Dito ka na lang. Huwag dyan, huwag dyan. Gagamitin ni Kuya yan. Uy! Ay! Ay! Ayan yan, ganyan lang. Kuris-kuris sa Bisaya. Hindi ko alam sa Tagalog ko ano tawag sa ganun. Kaya, ayan. Ah! So, maganda pala no kung kahit papano may pakialam tayo dun sa mga anak natin habang nag-aaral. Kasi hindi ko na-try dati na ano, magkaroon ng cover yung notebook ko. Ayan. Wala talaga.
Kasi si mama wala lang. <laughs> Pagdating na, opo, hindi ko alam, baka pagod na si mama kasi 7 kasi kami.
Walang pakialam?
Tapos, ano, kami lang, hinayaan niya lang kami kung ano gagawin namin. Kaya, hindi ko alam kung pagod lang siya. Basta ganun. Tinatanong ko yung ate ko, kahit dati ganun daw talaga si mama. Sila lang din yung hinahayaan. Kaya, maswerte yung mga kabataan na may pakialam yung magulang. Kasi, mahirap. Hindi naman natin kaya eh. Lalo na pag baby pa. Pag bata, hindi natin kaya. So ito ang lapis na libre nila. May nakalagay na Proud Makatizen Students. Ayan. Meron pa yung black. Itong black din, 6 din siya. Kaso malaki kasi, di ba? Ay, yung anong laki, mataba. Eh, hindi na sanay si kuya gumamit ng mataba. Nak, gusto mo ba gamitin yung mataba?
Yeah.
Na lapis?
Yeah.
Eh di, tasahan na natin yung 6. So, ang swerte no, 6. Tapos libre lang. 6 na malaki, tapos 6 din na maliit kulay blue. Pero yung kulay blue niya is 2 na lang natira. Nawala na ata yung iba or naubos na. Hindi ko alam ba't nawala bigla dito. So, ayan. Ah! <laughs> Ouch.
Di ba manonood?
Hala, bakit mo sinusulatan dito, B? So, yung kanyang pencil case ay sinusulatan niya. Oh, tignan mo. Ang pangit na. Ang pangit na may lance. Nung kinder pa siya nito, ba naman yung pinagagawa mo, nak? Ang pangit na, oh.
Eh kasi si Caleb nagsulat niyan.
Huwag mo silang gayahin. Yung kaklase niya daw ginaganyan.
Si Caleb! Siya yung nagsulat dyan sa akin.
Huwag mo siyang hayaan magsulat dyan. Ito naman.
Ha?
So, diba? So, hindi ko na-try na may plastic cover yung notebook ko dati. Tapos, puro lukot-lukot na dito. Yung dito banda. Ayan, lukot-lukot na yan lahat. So, wala talaga. Parang, yung bag ko parang basurahan. <laughs> Ganon. Kaya, mas, oh, hindi ko rin maintindihan. Marunong naman na si Kuya magbasa, pero kasama siya dun sa oral reading. Siguro, mataas lang talaga yung standard ng Makati. Ayan.
Eh, marunong na nga ako magbasa eh.
Kaya, kasama siya dun sa ano, sa oral reading.
Pinapabasa na nga ako ni teacher, tapos ang. Tapos alam ko na ang mga words, tapos
Baka naman kasi yung mga, di ba, hindi ka marunong sa mga minsan. Yung nang, nakakalimutan mo yan. Kaya siguro kasama siya dun sa oral reading. Pero, marunong na siya nagbabasa kasi kami dito.
hindi, alam ko na.
Yun nga lang, feeling ko mataas yung standard nila. Ayan. So, ang daming ang ano, ang daming pinahiram na mga libro. Ito oh, dalawang box talaga. Ito, pakita ko.
Ang dami, sobra. So, inumpisahan na namin.
Yeah.
Nakabasa na kami ng dalawa. Dalawa lang. So, ayan o. Ayan yung box. Wait. So, ito yung box. Dalawa. Ayan. Tapos, ito yung laman niya. Lampara Reads. Ayan.
Anong ang
So, ang dami. Ang dami, B. So, araw-araw kami magbabasa kasi kailangan daw to. Tapos, pag nabasa daw is, i-re-report namin kung ano yung mga nabasa ni Kuya. So, sa isang box, merong 1, 2, 3, 4, 5. So, 5. 5. Tapos, may ano pa siya, mga maliliit kasi. So, ito. Liit niya. Wait. Dito siya. So, naumpisa na namin siya kahapon. So, ito yung mga maliliit sa loob. Maninipis na, ano, booklet. Ewan ko, booklet ba tawag? Ayan. So, ang dami. So, kailangan araw-araw para matapos to. The lamp. Ayan. Ang ganda. Diba? Ang ganda. Ang ganda, guys. Let's read the systematic phonics readers. Ayan. So, ayan siya. Molly the Monkey. So, nabasa na namin yan. Ito, hindi pa tong lahat. Itong The Lamp, nabasa na rin namin. So, dalawa lang yung nabasa namin. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30. Ang dami. Ang cute sa loob. Oh. Sana sa amin na lang to. Pero bawal daw eh. Nationwide daw to. Tapos, kailangan namin siyang ibalik. Pinapahiram lang nila. Worth 90,000 daw to, sabi. Ayan. So, ang ganda, diba? Kung sa amin lang sana to, pwede namin kulayan. Kaso, hindi eh. Ayan, babasahin na lang namin. Kailangan namin basahin. Shh, Lara! Ayan na, ayan na siya.
Uy, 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 binibidyo mo ba ako?
Ayan na. Ayan, umaakyat na siya. Hindi siya marunong mag... Kuya, anong nangyari dyan sa hinubad mo na? Kilagay mo dun sa labahan. So, ayan yung hinubad niya. Oo, oo, oo. So, si Lara, hindi pa marunong maglakad.
Hindi ko hinubad.
Pero, tingnan niyo, oh, ang galing ng... Magaling na yan, umano.
Umakyat.
Umakyat. Oo, tingnan niyo, oo, oo, oo. Ay, nako talaga. So, ito yung mga gamit ni Mother.
Ayan. Baba. Oh, sige na, baba na, baba. May itlog ka na, baba na.
Ma, tingnan mo. Panoodin mo yan.
Ayan.
Ano yan?
Sabi ko sa'yo, malalaglag si, matatamaan si Lara niyan. Huwag mong anuhin. Opo, nawala na yung itlog. Baba na, baba. Oh, wala na. Baba na. Baba. No, no. Baba na. Kuya, ano to, Bi?
Di yung labahan.
Hindi to labahan?
Ano? Ito yung labahan.
Oh, sige. I-hanger ko na lang to. Lara, enough na niyan. Lara, baba. Baba na, baba. Sabi ko sa'yo, magdamit ka na.
Uy!
Magdamit ka na.
Uy, ba't mo ako pinapakita nga?
Ayan. Diba? Nakakapanghinayang kung lilisanin namin yung Makati. Nakakapanghinayang talaga. Kasi sa sobrang daming benefits dito talaga.
Baba.
Libre lahat.
Baba.
Kaya wala ka nang poproblemahin. Uniform, sapatos, mga notebook, lapis, ballpen, papel, bag, wala na talaga. Kaya, kung pwede sanang mag-settle kami dito, pero hindi ko alam <laughs> kung ano talaga eh. Kaya, si Lord na bahala.
Ang dami nang kumain ah.
<laughs> Si Lord na bahala.
Sino si Lord?
Si Lord!
Dama.
Hindi mo pa kilala si Lord?
Hindi.
Yan. Ay, baba. Oh, yan na, baba na siya, baba. Oh. I love you, love, love ko.
Uy.
<laughs> So, hindi man kami sikat, hindi man ako sikat, pero sana, paglaki nila, mapapanood nila to, mapapanood namin. If ever man tumanda na ako. Kasi hindi naman natin alam yung buhay natin. Hindi natin alam yung buhay natin. Kaya, kung bigyan ako ng pagkakataon ni Lord na mabuhay ng matagal, <laughs> na tumanda pa. So, makikita namin yung video. And hopefully, yung sa iba kong video is nakakatulong ako sa inyo. Na about dun sa breastfeeding, about kay baby, ganon. So, ngayon pala, si Lara, malaki na. So, isang taon na siya mahigit. Pinapaliguan ko na siya ng 12. Alauna, ganon. Pagka minsan busy-busy, alauna. Kasi unang-una ko pa si kuya eh. Hahatid ko siya sa school. Ngayon, okay naman. Wala namang, hindi naman siya nagkakasipo, nagkakaubo. Hindi katulad nung babying-baby pa siya na pag umabot ng ano,
Ma, naiihi na ako. Ma, naiihi na ako.
hanggang 11:30 lang talaga ako nagpapaligo ng baby dati.
Naiihi na ako.
So, iihi daw si kuya. Ka dito. Close.
Uy, naku, piniga na. Ayan, pinipiga na yung ano niya. Kasi naman nagpipigil. Huwag ka kasi nagpipigil. Pipigil kasi ng ihi. <laughs> Ang cute niya. Oh. <laughs> So, yan lang po. Ay, naku po. Yan lang po for today. Thank you guys for watching. Sana po nagustuhan niyo ang video namin. Tapos po, paki-like and subscribe na rin po.
Eh, paano ako hindi ako nakakita?
Kasi naman, hindi nakikita si Kuya. Bakit hindi daw siya nakikita?
Mama.
Eh, kasi naman, naguhubad.
Mama.
Kahubad. Ano yun, nak? Hey! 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 <laughs> So, ano tayo ngayon?
Tapos na?
September. July, August, September. So, si Lara, magwa 1 year and 2 months na sa 23. Ngayon, kasi September 8.
Ako magsi-7 na po, guys.
Oh, September 8 ngayon. So, mag 1 year and
Ako malapit na po ako mag-7, guys. Malapit na ako mag-7, guys.
next year pa. Malapit. So, 1 year and 2 months na siya sa September 23. Pero hindi pa siya marunong maglakad. So, hindi po siya race naman yung paglalakad kasi iba-iba po kasi yung mga bata. Yung ate ko dati, naglakad siya 7 months. So, yung kapitbahay naman namin, 6 months daw, naglalakad na yung anak niya. Si Lance naman dati, 1 year and 3 months. Yung pamangkin ko, 9 months, tumatakbo na. Ito naman si Lara, 1 year and 1 month, hindi pa siya marunong maglakad. Ayan, pero hinahawakan siya gano'n.
Na?
Naglalakad na siya ganyan.
Ako naglalakad na ako.
Ayan. So, hindi siya race.
Naglalakad na ako, guys.
Iba-iba po yung ano ng baby, kaya
Naglalakad na ako, guys. Talaga, naglalakad na ako, guys.
malamang matanda ka na.
<laughs> Sisig na ako.
So, iba-iba po yung ano ng baby, kaya wag po natin sila i-compare. Na, oh, yung anak ko nga naglalakad ng lit-lit pa. So, magkaiba naman yun. Kaya, hindi naman race yan. Huwag niyo i-compare.
Ano yung rice ma?
Thank you! Oh, bye-bye! Bye-bye! Bye-bye muna! Bye-bye! Bye! Bye, guys!
Bye. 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 Bye-bye, guys.
Bye!
Wait lang, wait lang. Wait lang lang.
<laughs> Tuloy pa rin ang aming breastfeeding.
Wag, wag. Bye-bye, guys.
Oh, ayan si Kuya, breastfeeding yan.
Balloon.
No, no, no.
Balloon. Bye-bye, guys.
So, 3 years ako nagpadede niyan kay Kuya. Pero, payatot siya ngayon eh. Payat kasi yung tatay niya siguro. Doon siguro nagmana. Sana naman si Lara, wag ganun na sobrang payat. Okay lang payat, basta normal lang. Si Lance kasi, hindi siya normal yung timbang. Kaya, doon ako ng problema.
Si Daddy.
Sana magiging okay ang lahat.
Si Daddy. Si Daddy, ma.
Thank you! Bye!